So, welcome back to my channel mga birds. So, may update ako mga birds. So, meron na tayong stock ng bahi mga birds, stick at saka pulot. So, it, sa mga order pa pala mga birds, direct P M na agad mga birds. At saka para makapagnegosasyon na tayo mga birds, at saka para mabigyan ko kayo. So, ito sila mga birds, yung pulot at saka tugop. So, ayan mga birds, oh. Yung bahi. So, may marami tayong stock ngayon mga birds. So, apat na magpares to mga birds. So, walo lahat. So, ayan mga birds. May stock naman tayo. At sa gustong umorder mga birds, P M lang agad mga birds. Direct P M na mga birds para makapagnegosasyon tayo agad mga birds. So, ayan. Sa pulot naman mga birds, pulot naman mga birds, ay ito yung pulot natin mga birds. So, kaunti lang to mga birds, mga apat na lata yata lang ata to mga birds. So, goods na goods na din to mga birds. So, ayan. So, may stock tayo mga birds. So, ayan oh. Oh. Ayan. Pure tugop talaga yan. So, yan mga birds. So, ganun pa din mga birds. So, P M lang agad mga birds. Na, comment at saka P M. Yan, oh. So, marami tayong stock ngayon ng bahi.